Ipagpapatuloy ngayon ng dalawang komite ng Kamara ang pagdinig sa mga resolusyon na payagan na ang International Criminal Court na imbestigahan ang umano'y mga pang-aabuso sa war on drugs ng nagdaang Duterte Administration. Isasalang sa committee hearing ang mga kinatawan mula sa Department of Justice, Philippine National Police maging umano'y mga naging biktima noon ng pinalakas na kampanya laban sa iligal na droga. Ang hearing ay pamumunuan ng House Committee on Justice at House Committee on Human Rights. Base ito sa House Resolution thirteen ninety-three ng Makabayan Bloc at House Resolution fourteen seventy-seven ni na Congressman Bienvenido Abante at Rodge Gutierrez. Una rito, dinipensa ni House Speaker Martin Romualdez ang maisinumiteng resolusyon sa Kamara. Sabi ni Romualdez, sense of the House ang naturang mga resolusyon at dito mailalabas ang mga argumento ng mga pabor at kontra sa pagsisiyasat ng I C C. Sagot din ito ni Romualdez sa pagkwestiyon ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa timing ng mga I C C resolution sa Kamara para lang umano idiin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.